Hello guys, good morning. Ano ba ngayon? Time check, 11 ng tanghalin tapat. July 16, 2024. Dito tayo sa Pizza Hut. Dumating yung mga tita ko galing sa Batangas. Punta natin, tara, kakain tayo dito ngayon. Tara, go. Hi, Meko! Meko! Kaya mo na. Tayo, Shakey's, Putatan. Yung setup nila guys, oh.
Yung maganda dito. Mas maganda doon.
Kasi Tita Magda. Asawa ni Jonah, tsaka ni Gilbert. Ayan. Siyempre, mami ko.
Jenny!
Asawa ng pinsan ko si Jason. Ay, si Tita Magda pala. Teka. Oh, hi ka, sa vlog ko. Ayan, oh. Ayan.
Unang kamay mo yung
Eto si, ano, Tita Maring. Ah, sige, picture tayo. 1, 2. Yan. Picture, oh. Yan. Oh, nakuhaan ko na. Si Jenny. Pinsan ko. Pia. At si... Ano pa ano? Nalimutan ko. Jillian. No, si Jillian.
Hindi, malaki tingnan mo.
Jonah and Gilbert. Yan, mag-asawa. Pinsan ko yan, ng taga Batangas.
Ang ganda, maganda pa nga naman.
Ito yung setup nila dito guys, sa ano, Pizza Hut. Sa Shakey's pala, Shakey's.
Ganda raw ng picture niya.
Ay, nakuha lang yan.
Hello, Meko. Balloon? You want balloon? Oh, you want balloon? Ha? You want balloon? Ayun, balloon. Oh.
Kay Angelica ang pinadala ni Ato, ni Rosalie.
Na?
Yung kay Ato, yung kay Anggi, yung Yung may card kasi ako.
Card, oh nga. Ah.
Hiniram ni Rosalie.
Ah, kay Anggi yan.
Sa akin yung kay Anggi.
Ay, oh.
Marina, galing ka doon Karabudo.
Oh, senior citizen. 1 year pa.
Oo, nakausap mo. Oh, ibig sabihin dapat kong ibigay.
Looban. Ate Ella, kapag sa Meron.
Meron ako ate meron sa Meron ka sa ano? Oh, yun na lang muna.
Nalimutan ko yung monoblog.
Dala ko po kaya, dala ko.
Bigyan ko ng
Hindi ko Ano ba? Dito 10% discount. Kaso mamaya promo tayo.
Tita.
Baka Ito
Ah. Picture. 1, 2.
Ito, Jenny. Tatlo yung senior eh.
Yan.
Pwede naman po. Para magkakatabi kayo magkakapatid.
Hindi, halimbawa na itong i-order, makaka-discount ba kami?
Opo, ma'am.
Oh, yung pala eh.
Michael!
Oo, kasi ako rin si Mega, ha?
Pero naka-promo na yun, ma'am. Naka-less na po. Madi-discount lang po ng...
Ano yan, tita? <laughs> Hinahanap mo.
Hindi, yung ID ko.
Ano hinahanap ko?
Yung ID ko baka nawawala.
Hinahanap mo. <laughs> Hindi, ma'am. Okay lang. Content to. Gawa ng ano. ATOY TV official, ma'am.
Sabi niya, Borte, magpapadala tayo ng tricycle. Wala nga.
Hindi, nakuha na. Sinakyan nga natin. Yan, para kayo
Ah, teka, tabi-tabi kayo. Ang gandang kunan ng mga buhok nyo eh, oh.
Sabi ko, pag sinama ka, abe.
Ayan, guys, mga magkakapatid. Tita, upo ka na. Upo ka, pipicture ko kayo.
Oo nga, tumawag ako sa kanya bago ko pumunta sa Bayanan kasi
Teka, wait.
Ah, sige, Lot.
yung computation
Upo ka, Lot. 1, 2, 3. Yan, ito. Sila Lot Lot dumating.
Nagkamali ako ng pagbabayad kasi sila.
Sino kasama mo, Lot? Si... Yan pa ito anak mo.
Jana.
Jana. Oh, hi, Jana. Ayan, oh. Sino pa? Si Kuya Claro mo.
Kukunin ba yung senior?
Papunta na.
Order na lang.
So guys, na-order na tayo ng pagkain natin kay Ma'am.
Sabi sa totoo lang ako, matanda na.
Ma'am Lara.
Ma'am Lara.
Eh, dito ako eh. Aba, ano ba yan?
Ano in-order mo? Okay lang ba dito si Nana? Okay lang dito na si Nate Ulit.
Na, oo.
Diyan na lang pa.
Ano ba magka?
Ate Ella!
Ayun, si Badet.
Dito na lang kayo.
Dumating na si Badet, guys.
Badet, ito ka, Badet.
Dito na daw kayo. Hindi, okay lang na si Ate Ella dito, ha?
Badet, sino kasama niya? Si, ano? Ano pangalan ng anak mo?
Kumaka Ate Ella ako para
Georgina. Hi, Georgina.
Ate Gabriel.
Hi ka, hi.
Ay ka.
Teka lang, tita, ano yan? Aabonohan mo na?
Ha?
Aabonohan mo na yung kakainin natin ngayon?
Bibigay ko ID ko para maka-discount.
Ha? Kala ko, aabonohan mo na eh.
Or kung gusto niyo, ma'am, pwede naman yung
Oh, yung ID ko, iingatan ha. Smile, smile. Uy, bakit ka dyan?
Teka lang, may tanong ako eh. Ba't ganyan ang buhok niyong tatlo?
Siyempre, may edad na. Oh.
<laughs>
American citizen na.
Ganyan talaga ang buhay. Darating tayo diyan lahat.
Eto, Putatan Citizen, Batangas Citizen, tsaka Bayanan Citizen. <laughs>
Yung flavor na lang ng mga ano po, pizza po.
Ayaw na, ayoko na.
Bali ma'am, ano, sa system ko na lang po yung mamaya.
Ay, si Tita Tuti mo kasama dito. At tinatuti mo ba na sa itaas?
Flavor, ma'am, ano
Pero ang anak ko wala doon eh. Sino? Tinatuti mo sa itaas. Si Jessica. Kayong tatlo pumunta dito. Hindi na ni Jenny eh. Eh, sagot. Eh, ewan ko, si Jenny kausap mo.
Dali tayo. Hindi, minsan sinasabi na sa itaas, nasa katarungan pa.
Katarungan na. Hindi, dito na.
Saan?
Jenny! Katarungan daw.
Ah, parang pauwi na yun. Parating na.
Parating na.
Ano po yun, ma'am? Yung Wala yung additional flavor po.
Pero puntahan namin. Eh, sino ba Hindi.
Hindi.
Tita, yung si Nestor, si Melda, saka si Tuti, sinahan din ni Jenny.
Pwede Dalawang ano?
Pero ako sumabay sa kanya.
May chicken.
Meso, kain lang.
Dalawang beans. Yun, ma'am, pwede po. Dalawang makapal. Dalawang makapal, dalawang manipis. Nagbabasa yung anak ko. Tinan mo lang. Chicken special na mas marami po. Nagbabasa si Meko. Mushroom tsaka salami. Yung manager ko po. Italian po sausage.
Sino? Oh, ano sagot?
Kasi sinabi ko kahapon pa. Sabi ko siya, dapat kasama si Jake mamaya yung hindi makakasama.
Alin dyan yung makapal?
Mamaya?
Oo, hindi makakasama. Sabihin ko ninang, akala ko pa nandito. Punta kayo. Hindi nga kaya niya kumain. Hindi niya kaya kumain. Masakit na masakit yung dito niya.
Problema.
Na-dislocate na nakita sa ano eh, x-ray.
Ano?
Wala sa position to.
Bakit?
Eh ano, kaya exercise mo siguro, eh man.
Yung exercise, mataba siya.
Yan na.
Siguro yung
Sino kasama yung
Meron silang ano, di ba, yung babysit.
Pag may nagtanong, sino yung tatlong yun? Triplets yun. <laughs> Hindi kambal. Triplets.
Galing nga kami sa ibang bansa.
Anong bansa, tita? Ne.
Bansang Australiana.
Ay, galing yung mga yan sa Ukraine. Ukraine. Baka sa Ukraine.
Ay, natingin ako.
Ayoko, baka hindi lumakad.
Hindi naman ako naman konduktora.
Picture, picture, picture na lang natin.
Oo, pwede naman. Akala ko ako na patay video.
Okay, so binabating ano, iced tea. Nag-serve sila ng ice tea.
Ano kailangan?
Ay, nakalim. Nag-text si tita, nasa rooftop na daw sila. Dadaan pa kayo?
Oh, nasa rooftop.
Hindi.
Saan?
Hindi, July, July. July. July.
Totit.
Walang may Wala dito.
Nag-anak sa kasal.
Di ba pwedeng invite?
Nag-anak sa kasal.
Ay, walang July sa inyo? August.
August.
Pwede po i-advance.
Oh, pwede yun. Sige.
Di ba pwede June?
Dalawa. August. August din kami.
Ayan, August to, oh.
Sige. Okay lang. Jenny.
Eto na lang.
Ha? Oh, yung isang pizza na lang. Bibigyan ko na lang sa ano, sa
Paano na lang, ma'am, para ma-register namin?
Apo, i-adjust ako na ho maglalagay.
Meron din magkano ang total?
Eto, bali, ayan po. Ano, wala na kasing discount but exempt gaya ng sinabi ko kanina. Ayan na lang po. Bali, ito po yung pa-ready.
Eto guys, dumating pinsan ko si Claro.
Palagay na lang. Ito, ma'am.
Klarong-klaro na talaga to. Eto na eh.
Ay, yung birthday kay
Ah, okay.
Saka yung asawa niya, anak niya.
Apat yung pizza.
Ito po.
Si...
Ha? Si Pia, ito, birthday nito. August 23.
Ano ba? Kala ko hindi ka na darating eh. Kala ko hindi ka na darating eh. <laughs>
Hindi ba pwedeng tawagan?
Kay ano, kay
Naglalakad na ba yan? Hindi pa. Naglalakad na yan, anak mo?
Ah, lalakad.
Ayan oh, maglaro yung dalawa oh.
Saka yun. Ito. Ikaw na, ikaw na, magaling. Hello!
Hindi ba pwede yung June?
Ito, baby mo.
Meron na.
Ito, nasa mo.
Maghahati-hati natin kami.
Ito, ano na.
Ito,
Pauwi na sila yung mga
ito kasi yung nasobra.
Kaya hindi ba tawagan naman? Sabi mo dumaan dito sa Shakey's na yun.
Oo.
Yung sa'yo, kahit anong flavor na.
Ma'am, yung water po. Ay, ito pala may water po.
Ano ba gusto niyo ng tubig? Pwede yung Hawaiian na lang. Yun na lang. Dalawa nito. Nanay, may free pizza.
Dalawang Hawaiian.
Yung para sa akin, August. Kaya ipapadala na akin din ng tubig.
Sino po? Si sir. Sir, anong flavor po yung sa'yo?
Alin?
Lahat available yung truffle Hawaiian na lang.
Ella, yung pizza mo. Ella, pizza mo, uwi natin.
Isa na lang.
Babalik, ha?
Carmela!
Ay, dapat mai-TV nyo, ano flavor na?
Kayo.
Kamote. Kamote na tataw. Ito, ma'am, may
Walang ano lata.
Ito Hawaiian, isa pa. Papabigay na lang po. Papaready ko lang.
Eh, wala na, kalikod eh.
Last na po. For take out po ba ito?
Okay na.
Large po. 12 inches po. Take out.
Balat hindi kami maano sa oras.
Andito kami sa loob.
Andito kami sa loob, Ate Dek-Dek. Abot kaya kami sa bangko.
Tita, ay ano, dalawang pamilya lang po, apat.
Ito, sasakyan.
Ay, hindi, lima. Isa kasi si ano, nag-iisa kasi si Badet. Badet! Ba't di ka nagsama ng isang kapatid mo? Umuwi dito?
Ayun na. Nag-order ka pa sa kukunin mo.
Ha?
Hindi, free yun.
Hindi ka nagsama sila, ma? July 31?
Sa iyo, sa representative, sa inyo, isa yung kay Carmela, isa sa amin. Yung sa anong pizza na libre para ano tayo, isa sa amin, isa sa inyo. Ay, kayo na share doon.
Magtibay.
Oo, kasi pamilya-pamilya, di ba? Isa sa inyo, sa inyo, tama. Sa amin, oo.
Tayo, meron.
Ngayon, sa kanila. Yung isa, sa kanila ba din? Okay. Oo, diba? Para ano tayo, para lahat. Oo.
Meron po. Kay Carmela, oh.
Tapos Jenny, yung sa amin, papadala namin
Kay Tita, oh. Doon na nga ba?
Para hindi kita pero,
Wala ko tayo. Ay.
Garlic bread yan.
Mahaba na siya.
Makinig ka daw. Abo? Dala ko rin eh. Dala ko rin. Dali, ito tubig. Dala ko na. Ayan na, aray na. Siyempre, hindi makalakad.
Dito ka din na lang.
Guys, dumating yung pamangkin ko sa pinsan, si... Ano pangalan ito? Hindi, tunay na pangalan. Shirley. Ah, si Shirley pala.
Kasi mamaya, kasi di ba alam mo kung
Dek, huwag ka na po ano, para hindi ka. Pero hindi sasakyan kayo. Sasakyan kayo.
Depende. Nung nagpa-check up kami na healthy lang, umuwi kami alauna.
Ah, hindi ako sakain.
Kumain na kayo, lamig lang.
Aba,
Ah, dali ah. Tingin dito, tingin.
Mike, ano kumain, Mike?
Tingin na, 1, 2, 3.
Pe, tingin, tingin, tingin. Kuha kayo.
Teka lang. O, isa pa, ano?
Kabila. Pia, nakatingin din ako sa'yo.
Jason, call mo.
Ay,
Ready? Oy, tingin mo na rito. Jonah, tingin mo na rito. Dali. Badel, ano?
Ako mag-take ng picture sa'yo.
Di ba, makita. Tapusin ko lang to.
Pray muna daw yung kanila.
Sige, kain kayo. Yan guys, kakain na.
Amen. Thank you, Lord.
Nico, hello. Ah, hi. Hi, waving na, waving na, waving na.
Sir, sino ba yun? Hello po. Ah, sabi nito, si Dani ko sa ano? Ate Lynn.
Related.
Ay, ano? Tatlong kambal.
Triplets nga yan, triplets.
Maganda lang dito na sa ay, kaya pala may
Oh. Kain na, kuha na kayo ng upuan. Kain na plato, oh.
Ano? Tulog na pala dito.
Ela, kuha mo.
Sila na? Sila na.
Ayan pala, ayan ang upuan, oh. Lamesa, ayan ang lamesa, oh.
Isang ganito na lang.
Ah. Para magkaduktong.
Nakikita ka sa Facebook.
Ayan.
Oh, puro pampataba eh. Oo. Huwag mo nang ano. Itigil, tigil, tigil na muna ang ano, ang...
Hello guys, tapos na kumain. Ah. Okay, ba? 1, 2, 3. Oops. Ha? Oh guys, tapos na kami kumain. Medyo nagkakagulo na sa pag-prepare sa pag-uwi.
Ayun guys, nagkakabilangan na, pambayad. <laughs> Ayun, salamat nga pala sa nag-sponsor ha. <laughs> Ala, ay nakakatuwa naman.
Baka di mo rin laro.
Bilisan dapat gabi na. <laughs> Nakakatuwa naman.
May family muna.
Kahit ano, kahit lahat. Sige, pwede. Oh.
Ay, ID ko.
Ato guys, magpi-picture tayo, picture.
Parang napagod na mami ko, ayaw na magpa-picture.
Sige, mamaya na. Piyan, dami ko ng ano.
Muna ko kayo itong Jordan, ikaw.
Hello guys. Siguro hanggang dito na lang yung video ko. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo. Salamat. Ito yung mga pinsan ko. Ayan, ayan kami lahat. Ayan, oh, ayan, oh.
Waving, waving, waving. Waving mo sa waving.
Ayan, oh. Salamat sa panonood ha. Hanggang dito na lang.
Thank you.
Bye-bye.
Salamat sa nag-sponsor.
Na nag-sponsor pala. Shoutout sa inyo lahat. Salamat.